Ito, mga bro, yung palaro namin ngayon. 10 walis tingting. Nasa botelya. Papunta doon sa kabila. Ikaw na, bibig lang yung gagamitin.
Shoot.
Kami, isi-shoot doon. Kami nang bahala kung anong gagawin. Tatakbo ba o lalakad o gagapang. Yon.
Ay, Sige na.
sige, sige.
Sige na.
Sige. Apat lang. Sige, sakto na. Sakto na, apat na.
Apat oh.
Sige.
Dikdik.
Dito ka. Dito ka. Dito ka ngani.
Apat nga usog. Kana.
Isa. Dalawa. Go! Takbo, mga chicken!
One down.
Ala! Ala! <laughs> Tuli na ni Bro Ligtek ay! Kaya, Milen! Dali! <laughs> Sino kayang mauna? Iyon. <laughs> Ayun, malapit na kay Bro Ligtek. Up. Lima na lang kay Bro Ligtek, lima na lang. Takbo! <laughs> Ti Ay! Tuloy na ni Ti Ay! La! <laughs> Ang mapaparusahan! Si Kuya JC mapaparusahan! <laughs> Nagduha-duha na! Ay, nako. Wa pa, surrender ka dayon. Gikapoy na si Abilene. Duha pa, duha, duha. Dagan, dagan, dagan. Lakaw na na, lakaw. Yun. Dalawang stick lang dito. Dito isa. Dito isa. Yung isa nag-back out na. Di na daw kaya. Di na kaya ni Yamilin. Wow, tapos na si Ate Ay. Grabe. Pangalawa si Ate Ay, una si Bro Ligtek. Pangatlo si Miss GC. Yun, si Yamilin bumak out, di na daw kaya.
Lasa na to yaw.
Uling, yung parusa. Wala lagyan ng uling yung muka.
Tanggapin ko na lang. Kasi gibungahan ko eh.
Lima. Lima. May make-up na. Yon, may make-up si Yamilin.
Itagog mo ta siya.
10. Oh, 10. Oy, para ng
Kasi ako sa kanya eh, dinalawa yung
Kasi hindi ko na kaya eh.
Ate ay ay. Para na tong sundalo si Yamilin.
Yun.
Yon. Nagbablurred pala to, nagbablurred. Uy, hindi na makita.
Bunga talaga, hindi na talaga kaya ni Milin. Kasi grabe talagang init.
Hindi na makita. Yon. Yan yung parusa, mga bro.
Dito, ilagay.
Buli kasi yun.
Ilagay dito, ilagay.
Te! Ano na sundalo?
Sinundalo daw, sundalo.
Dito, ilagay.
Ikaw nagbutang ana. Wala.
Bagay na, sandalo. No?
Sundalo, sundalo. Napulo.
Pangalawa ako.
Ang sakto na.
Pila man?
Napulo.
Napo, gani.
Pero kung may kaluoy ka, pwede lang usa.
Way loy loy ni. Tanggapin ko.
Oh, okay na, parang nasa yung bunakid ba?
Ko eh.
May laban.
Wala, ito. Tama na, tama na.
Grabe talaga.
Yan. Yamilin na talo.
Bungahan ako, grabing inita.
Ah, ano?
Kapuyan, hindi ako lawas.